Ang Olympic medalist na si Carlos Yulo, nabalot sa kontrobersya online. Ang kanyang tagumpay sa larangan ng gymnastics ay hindi maikakaila, ngunit sa pagkakataong ito, hindi ang kanyang mga medalya ang pinag-uusapan ng mga tao. Isang 10 segundong video clip ang nagpasiklab ng mga negatibong reaksyon mula sa mga netizens. Ang video na ito ay mabilis na kumalat sa iba't ibang social media platforms at naging sentro ng mga diskusyon at debate. Ang clip na kuha sa PSA Awards Night ay nagpakita ng maikling pag-uusap nina Carlos, ang kanyang nobyang si Chloe San Jose, at ang kanyang nakababatang kapatid na si Eldrew. Sa unang tingin, tila isang normal na pag-uusap lamang ito, ngunit may mga netizens na nagbigay ng iba't ibang interpretasyon sa kanilang nakita. Ang insidenteng ito ay nagumpisa ng diskusyon tungkol sa online scrutiny, family dynamics, at ang kahalagahan ng konteksto. Maraming tao ang nagbigay ng kanilang opinyon, at ang ilan ay nagtanong kung tama ba ang naging reaksyon ng publiko. Layunin ng essay na ito na magbigay ng balanseng perspektibo sa sitwasyon. Hindi lamang natin tatalakayin ang mga negatibong reaksyon, kundi pati na rin ang mga positibong pananaw at ang mga aral na maaring matutunan mula sa pangyayaring ito. Susuriin natin ang mga detalye ng pangyayari, ang laman ng video, at ang sumunod na backlash. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa PSA Awards Night? Bakit ito naging kontrobersyal? At ano ang naging epekto nito kay Carlos Yulo at sa kanyang pamilya? Ang aming layunin ay linawin ang mga katotohanan at hikayatin ang mas malinaw na pag-unawa sa mga pangyayari. Sa huli, nais naming ipakita na mahalaga ang konteksto at ang pag-unawa sa kabuuan ng isang sitwasyon bago magbigay ng hatol o opinyon. Ang Philippine Sports Writers Association Awards Night ay isang prestihiyosong okasyon. Ito ay ginaganap taon-taon upang kilalanin ang mga natatanging atleta ng bansa. Ang mga parangal na ito ay hindi lamang simbolo ng tagumpay, kundi pati na rin ng pagsusumikap at dedikasyon ng bawat atleta. Ito ay pagdiriwang ng mga tagumpay ng mga atletang Pilipino. Ang bawat parangal ay nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na mangarap at magsikap sa larangan ng palakasan. Ang gabi ng PSA Awards ay puno ng kasiyahan at pag-asa para sa kinabukasan ng sports sa Pilipinas. Sa gabing ito, si Carlos Yulo ay ginawaran ng Athlete of the Year Award. Si Carlos ay isang halimbawa ng determinasyon at husay sa kanyang larangan. Ang kanyang tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon hindi lamang sa mga kapwa-atleta kundi pati na rin sa buong bansa. Ang pagkilalang ito ay dahil sa kanyang dalawang gintong medalya sa Paris Olympics. Ang kanyang mga tagumpay ay bunga ng maraming taon ng pagsasanay at sakripisyo.
Ang kanyang dedikasyon sa gymnastics ay nagdala sa kanya sa rurok ng tagumpay. Ang nakababatang kapatid ni Carlos na si Eldrew ay nagkaroon din ng sandali ng tagumpay. Si Eldrew ay isang batang atleta na may malaking potensyal. Ang kanyang mga tagumpay ay nagpapakita ng kanyang talento at pagsusumikap. Nakatanggap siya ng special citation para sa kanyang mga gintong medalya sa isang gymnastics competition sa Hong Kong. Ang kanyang mga medalya ay patunay ng kanyang husay at dedikasyon sa gymnastics. Ang kanyang tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga batang atleta na mangarap at magsikap. Ang kaganapan ay patunay sa talento at dedikasyon ng magkapatid na Yulo sa gymnastics. Ang kanilang pagsusumikap at determinasyon ay nagdala sa kanila sa rurok ng tagumpay. Ang kanilang mga tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan na mangarap at magsikap sa larangan ng palakasan. Ito ay isang gabing ipinagmamalaki ng parehong atleta at ng kanilang pamilya. Ang kanilang mga tagumpay ay hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi pati na rin para sa kanilang pamilya at sa buong bansa. Ang PSA Awards Night ay isang pagdiriwang ng tagumpay, pagsusumikap, at dedikasyon ng mga atletang Pilipino. Ang kontrobersya ay nag-ugat sa isang 10 segundong video clip. Mabilis na kumalat ang clip na ito online na nagpapakita ng isang maikling interaksyon. Sa video, ini-interview si Eldrew. Lumapit si Carlos at niyakap ang kanyang nakababatang kapatid. Ipinahayag ni Eldrew ang kanyang kagustuhan na sumama kay Carlos. Tinanong ni Carlos si Chloe, "Isasama ba natin ito?" Sumagot si Chloe, "Sige, ihatid natin." Ang tila ordinaryong pag-usap na ito, sa kasamaang palad, ay naging paksa ng matinding pagsusuri at maling interpretasyon. Mabilis na nag-react ang online community sa video clip. Maraming netizens ang nagbigay ng negatibong interpretasyon sa pag-uusap. May mga nag-akusa kay Carlos na kailangan pa ng permiso ni Chloe para isama si Eldrew. Ang iba naman ay nagtanong kung kaninong pera ang gagamitin para sa kanilang transportasyon. Ang mga komento ay nagpapakita ng padalos-dalos na paghuhusga. Marami ang kulang sa konteksto at pag-unawa sa dinamika sa pagitan ng mga taong involved. Ipinakikita ng insidente ang bilis ng pagkalat ng impormasyon online at ang posibilidad ng mga maling interpretasyon. Section 5. Pag-aanalisa sa backlash, pagsusuri sa mga komento. Ang mga negatibong komento na ibinato kina Carlos at Chloe ay malulupit at mapanghusga. Maraming mga tao ang nagbigay ng kanilang opinyon nang hindi iniisip ang epekto nito sa mga taong pinupuna nila. Ang mga salitang ginagamit ay madalas na masakit at walang konsiderasyon.
May mga users na nag-akusa kay Carlos ng pagiging walang respeto sa kanyang kapatid. Ang mga akusasyon ay nagmula sa isang insidente na hindi lubos na naintindihan ng karamihan. Ang mga tao ay mabilis na humusga batay sa limitadong impormasyon. Ang iba naman ay pinuna si Chloe na sinasabing mahigpit ito. Ang mga komento ay nagpakita ng kawalan ng pag-unawa sa kanyang sitwasyon at mga dahilan sa likod ng kanyang mga aksyon. Ang mga tao ay tila hindi nagbigay ng pagkakataon na marinig ang kanyang panig. Ang mga komento ay kadalasang puno ng emosyon at kulang sa empatiya. Ang mga tao ay nagiging mas matapang sa likod ng kanilang mga screen na nagreresulta sa mga pahayag na hindi nila sasabihin ng harapan. Ang anonymity ng internet ay nagiging sanhi ng kawalan ng responsibilidad. Mahalagang tandaan na ang mga komento sa social media ay hindi laging nagpapakita ng buong katotohanan. Ang mga ito ay madalas na batay sa mga personal na opinyon at hindi sa mga katotohanan. Ang mga tao ay may kanya-kanyang bias na nakakaapekto sa kanilang pananaw. Kadalasan, ito ay representasyon lamang ng isang maliit at maingay na grupo. Ang mga negatibong komento ay maaring magmukhang marami, ngunit ito ay mula lamang sa ilang tao na may malakas na opinyon. Hindi ito nangangahulugang ito ang opinyon ng karamihan. Mahalagang suriin ang mga ganitong sitwasyon ng may critical na pag-iisip at iwasan ang padalos-dalos na konklusyon. Ang pag-unawa sa konteksto at pagkuha ng mas malawak na perspektibo ay makakatulong upang makita ang kabuuang larawan. Sa ganitong paraan, mas magiging patas at makatarungan ang ating paghusga. Section 6. Carlos at Eldrew, isang relasyon na higit pa sa mga balita. Bagamat nagdulot ng kontrobersya ang video, mahalagang tingnan ang mas malawak na konteksto. Sina Carlos at Eldrew ay may malapit na relasyon bilang magkapatid at kapwa-atleta. Pareho silang nagpahayag ng kanilang suporta at paghanga sa isa't isa. Mahalagang kilalanin na ang 10 segundong clip ay nagbibigay lamang ng limitadong sulyap sa kanilang relasyon. Hindi patas na husgahan ang kanilang samahan base lamang sa maikli at walang kontekstong interaksyon na ito. Section 7. Nagsasalita si Carlos, pagmamalaki at excitement sa pag-unlad ni Eldrew. Bilang tugon sa kontrobersya, pinaliwanag ni Carlos ang sitwasyon sa publiko. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamalaki sa pag-unlad ni Eldrew sa gymnastics. Ibinahagi niya ang kanyang excitement na magsanay silang magkasama sa hinaharap. Binigyang diin ng pahayag ni Carlos ang positibong aspeto ng kanilang relasyon. Nagsilbi itong paalala na mag-focus sa ibinahaging passion ng magkapatid para sa gymnastics at sa kanilang paglalakbay bilang mga atleta.
Section 8. Konklusyon. Paghahanap ng kalinawan sa gitna ng ingay. Ang kontrobersyang nakapalibot sa viral video ni Carlos Yulo ay nagsisilbing isang babala. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng critical na pag-iisip at empatiya sa digital age. Mahalagang iwasan ang paggawa ng mga paghatol batay sa mga piraso lamang ng impormasyon. Sa halip na magpadalos-dalos sa konklusyon, sikapin nating unawain ang konteksto sa likod ng mga ganitong sitwasyon. Tandaan natin na ang mga atleta, tulad ng ibang tao, ay may personal na buhay na higit pa sa nakikita ng publiko. Panahon na para unahin ang pag-unawa at respeto sa ating mga interaksyon online.